Hello, mga lalabs, wa pa tay ligo ngayon. Salamat kaayo sa inyong lahat. Ang katong nag-request ako nga mobalik daw ko og Zumba. Sorry jud kaayo nga dili pa ko ka kuan Zumba kay mag-live ba kay busy man kaayo niya ano. Next time na lang pag may time. Nagsama jud yung atong oras ani, kuan kaayo, budget kay tag oras. So sorry jud kaayo nga tagsa ra ko ka live, tagsa ra ko ka Zumba. So maningkamot ko nga makasumba ko balik. Pero pumayat naman ako konti kasi binawasan ko ng kain. Kain ng kanin. So ngayon guys, salamat kayo sa inyo sa pag-support every day, every night sa akong mga post kahit ano, kahit walang way klaro nang ako <laughs> pero kuan lang gud, lingaw-lingaw ra gud ning ato agad nga dili ta birahon sa atong kunot. <laughs> Lingaw-lingaw ra gud ni ato kay sa man ani man jud atong life, puno sa stress, puno sa problema. Ang akong problema gilingkuran, gihigdaan, gisayawan. So mao na dili na lang nato hunahunahon. Pero di man jud malikayan nga ato jud manahuna ang atong problema kay samot og natay utang na kinahanglan jud nato i-solve. Pero walay juy tao karon sa tibuok kalibutan nga way utang. Kita tanan na jud tay utang, pero ay lang sad og palabi, ginagmay lang gud. Ginagmay lang ba, ayaw lang ng Bombay. So mao na guys, salamat ka sa inyo. Dili ta mo maisa-isa sa pag-reply, sa pagpasalamat, pero deep in my side, deep appreciate kay nako, nadawat jud nako na happy ko sa inyong mga support, sa inyong mga comments, sa inyong pagpanood. Dahil sa inyo, di na nagdurugo ang aking professional dashboard. Professional na to ha, di na dashboard. <laughs> Professional dashboard na. Pero salamat jud kay sa inyong tanan. God bless everyone. Amping lanta og sa kanunay ana ta sa may panglawas, sa maayong panghunahuna. Importante sa maayong panghunahuna og bisan tuod og tagsa ra ta kasimba, importante sa pagkatulog ug sa pagmata magpasalamat ta sa Ginoo aron na natay grasya. Og atong kuan, aniwang naman gud ko ug atong ikuan nga kita naa mo giusay mo matata nga lain atong lawas, pero paningkamutan nato nga maayo ang atong panglawas. Inom lang ta jud tag daghang tubig, di lang ta palabi kaon og maayo. Mao na siya. Sige, salamat sa inyo. Kay maligo na ako, kay mo duty na pud ko sa akoang trabaho nga balik-balik-balik adlaw-adlaw. Mao na siya guys. Thank you kaayo sa inyo. Bye. God bless everyone. Mama. Chup chup.